Guys, magandang tanghali po. Dito ako ngayon sa bukid, namiss ko to eh. Dito ako ngayon sa ilalim ng ano kasi medyo mainit, mangga. Andito ngayon si tatay oh. Nagruruot para sa alaga niya, pakain. Yan oh. Yung mga ruot niya oh. Dito siya banda nagruot kasi malilim dito. Yan si tatay oh. Ilang taon ka na, Uncle? Ano taon mo?
Eighty.
eighty-eight. Tanda na. Nagruruot ka pa. Wala ka bang apo, Uncle?
Ha?
Wala kang apo?
Marami.
Ay, dapat nagpasama ka kasi may edad ka na tapos mag-isa ka lang nagruruot dito.
Marami. Akong pinakamaraming apo.
<laughs>
Ako sa tuhod.
Ah.
Dito, nandun sa Maynila, may nandun sa Cavite, nandun sa La Union.
Oh, dami pala.
Kalat-kalat.
Yeah, guys, kung naalala nyo, may video akong nai-upload doon kung saan sakay-sakay sila ng dalawang apo niya nung ano, yung hinihila ng kalabaw, kung tawagin sa Bisaya ay karosa.
Ha?
Puntahan nyo na lang po yung video kung gusto nyo mapanood yung video na yun. Nag, na, na-upload ko na po si tatay noon nung nag-videoan ko silang dalawa ng apo niya. Ano, nagkasalubong kami dun din banda. Dito lang din oh. Yun, dun banda yun oh. Kasi kalsada po yan, daanan yan. Diyan ko po si tatay na videoan noon. Rikarga mo uh, tatay sa ano? Sa ano mo re? Karusa?
Yeah.
Jay ruot mo? Malayo pa yung bahay niya tatay. Doon pa, sa Pasiling.
Sa, sa, oh, sa Cocos del Sur.
Oh.
Dito sa dulo.
Ay, dito lang banda sa may irigasyon dyan.
Oo, oo, yan sa dulo.
Oh. Kasi po mga kayari, lagi po kami dito pumupunta.
Yan lang ang bahay ko.
Di ba may lupa kayo dyan? Sa'yo yung lupa dyan sinasaka?
Ah.
Yung dyan, oh. Dyan sa may kawayan?
Diyan.
Opo.
Ako noon, pero sinauli ko na.
Ay, binalik mo na?
Sa, kwan, tinaniman ng kahoy.
Ay. Namamasyal lang ako kasi, kasi namimiss ko na. Matagal na rin kasi ako mga kayari hindi nakapunta dito. Huli pa akong pumunta dito. Wala pa itong mga mais na ito, oh. Ito mga mais na ito, bago na naman to eh. Yan, nakakamiss tong lugar na ito. Kaya lagi ako pumupunta dito. Sige po, hanggang dito na lang.